Alam mo bang may option sana tayo para sa libre o abot-kayang pagpapagamot? Ibig kong sabihin, hindi naman sana required na magbayad tayo sa immunization ng ating mga babies at kahit sa mga simpleng check-up at mga gamot para sa mga simpleng sakit. Ito sana ang mga serbisyong ilalapit sa atin ng mga BHS, RHUs at mga CHOs. Kaya lang, hindi pa sila present sa buong bansa. Target naman yan ng pamahalaan. Sabi nga nila, bawat barangay magkakaroon daw ng BHS. Yun lang, target pa rin siya hanggang sa ngayon. Malaki pa rin ang backlog sa mga RHUs at mga CHOs na kilala rin sa tawag na Super Health Centers. Sabi nila, dapat ang mga ito ay accessible daw within 30 minutes sa ating lahat. Eh bakit nga ba mahalaga na meron tayong mga ganitong pasilidad? Ang mga BHS at RHUs ay mga facilities na nagbibigay ng libre o di kaya ay abot kayang health service para sa mga mamamayan. Ang pagpapatayo ng mga ito ay isang paraan para mapalapit ang serbisyong pangkalusugan sa ating lahat. Instrumental din ang mga facilities na ito sa pagpapatupad ng mga population-based health programs. Responsibilidad nila ang pag-monitor sa kalusugan ng komunidad at gayon din sa pagtugon sa mga health issues dito. Bukod sa istruktura, mahalagang may tao rin sa mga pasilidad na ito. Dapat ay may sapat na bilang ng mga health workers, midwives, public nurses, at mga doktor para koordinadong makatugon sa mga pangangailangang pangkalusugan ng mga mamamayan. Kaya mahalagang usapin kung meron nga ba at kung accessible ang mga facilities na ito dahil ito ang ating first contact sa ating pag-avail ng healthcare services. Kung mananatili ang pagbalewala ng pamahalaan sa serbisyong ito, matutulak ang mga mamamayan na balewalain na lamang ang kanilang isyung pangkalusugan o di kaya balikatin ang napakamahal na presyo ng pagpapagamot sa mga pribadong ospital. Huwag kalimutang magpahinga at huminga. Stay healthy, mga kacheka!